So sa video ito, pag-usapan natin kung pwede bang gumamit ng Jaso MA sa scooter natin katulad na lang nitong Shell Advance Long Ride. Ano nga ba yung pinagkaiba ng Jaso MA at MB at kung saan po sila ginagamit at kung ano nga ba yung masasabi natin tungkol sa paggamit ng oil na ito. So para po sa mga hindi nakakaalam, may tinatawag po tayong Jaso MA at Jaso MB sa mga oil po na nabibili natin. Basically, yung Jaso MA ay ginagamit po siya sa mga decambio or sa mga may wet clutch, yung may mga kadena. Yung mga Jaso MB naman katulad nito ay ginagamit sa mga scooter kagaya na lang nitong Honda Click. Pero ang tanong, pwede nga ba tayong gumamit ng Jaso MA katulad na lang nitong oil na to para sa mga scooter? So bago natin sagutin yan, pag-usapan muna natin yung difference ng Jaso MA at Jaso MB na mga oil. So ang meaning po ng JASO ay Japanese Automotive Standard Organization. Kumbaga sila po yung nagset ng mga Jaso MA, MB na yan. At para mas mabilis po nating ma-identify kung para sa scooter or para sa wet clutch nga po ba yung oil na gagamitin po natin. So basically, pinaghiwalay po yung MA at Jaso MB na yan dahil may magkaiba po silang purpose at properties. So explain ko na lang po sa inyo na mabilisan at simple. So basically, magkaiba po kasi yung makina or yung build ng scooter at saka ng mga may wet clutch or decambio, di ba? Mga manual transmission kasi ng motor, iisa na lang po yung makina niya. Nandun na po yung transmission, yung pinaka-engine, yung piston, yung barbula. Nandun rin po yung clutch, kumbaga compact na po sila sa isang lalagyan. While dito naman sa mga automatic transmission or sa mga scooter, magkahiwalay po yung makina po niya at saka yung transmission. Kaya naman kung maaalala nyo, yung engine po natin nandito banda, tapos may nire-refillan pa po tayo dito na gear oil, which is nandito po yung transmission. Kumbaga magkahiwalay po sila at also wala pong clutch itong ating mga automatic transmission. So kung kaya naman dahil magkaiba po ng build yung manual at automatic, magkaiba rin po sila ng oil na ginagamit dahil po sa mga manual transmission, dahil nga po may mga clutch sila or tinatawag na wet clutch, which is nababasa ng oil kaya nga wet clutch, ay kailangan po nila ng high friction na oil para nang sa gayon mag-operate ng maayos yung kanilang mga wet clutch. Kumbaga para hindi dumudulas yung clutch kapag ginamit po natin. Kasi imagine kung low friction na oil yung ginamit po natin, ay dudulas po yung mga clutch natin sa manual transmission at hindi po natin magamit ng maayos yung motor natin. In short, hindi kailangan ng sobrang madulas ng oil ng mga manual transmission, kaya naman nilagyan ng standard na MA yung mga oil para sa manual transmission. Katulad na lang nito, Jaso MA. Makikita natin dito sa likod, MA2. So bukod sa MA2, may MA1 pa niyan, pero ayun, mas in-depth explanation yung kailangan para doon. Pero basically, mas high friction itong MA2. Dito naman po sa mga automatic transmission kagaya nga ng Honda Click ay wala po silang mga clutch, wala po silang wet clutch. Kung kaya naman kailangan nito ng low friction ng mga engine oil. In short, mga sobrang smooth na oil para magkiskisa ng maayos at smooth yung mga bakal po natin dahil wala naman nga tayong inaalalang wet clutch po dyan. Kaya naman dinesign po yung mga Jaso MB, which is low friction or medyo madudulas na oil para na rin po sa fuel efficiency ng ating mga scooter. Ulitin ko lang yung tanong kanina. Pwede po ba tayong gumamit ng Jaso MA, which is pang manual transmission, dito sa scooter natin which is MB? Jaso MB talaga yung dapat na ginagamit natin. Kung tatanungin po natin yung internet or yung Meta AI at magse-search po tayo, mabasa po natin doon na yung Jaso MA ay pwedeng ipamalit sa mga Jaso MB or para sa mga scooter. Pero yung Jaso MB na pang scooter talaga ay hindi pwedeng ipamalit or ilagay para sa mga manual transmission na MA. Dahil nga po medyo madulas yung oil ng mga pang-scooter na MB. Kung kaya naman pag ginamit po natin yon sa ating makina na manual, dudulas po yung clutch po natin. Magkakaroon na po ng low friction at pwedeng po natin mapandar ng maayos yung ating mga manual transmission. Pero hindi po porke sinabi ko na MA ay gagamitin nyo na ito sa inyong mga scooter. Meron lang specific na mga oil na Jaso MA na goods lang ilagay sa ating mga motor dahil sa sobrang ganda ng quality po nila. By the way, hindi po ito sponsored ah. So yung kadalasang nilalagay ko kasi talaga sa ating mga Honda Click sa scooter po natin is Jaso MB, which is pang scooter po talaga, katulad na lang nitong Motul Jaso MB at nitong Pro Honda na Jaso MB din, which is pinaka-recommended ng manual natin. So ngayon may bagong oil po tayong itatry, which is Shell Advanced Long Ride, which is may Jaso standard na MA2. Yung reason po kung bakit tayo gagamit nito ay una sa reviews na nakikita ko sa TikTok, sa mga videos ng ibang mga rider. Smooth daw po yung andar ng kanilang mga scooter sa paggamit nito. Also, mas matagal daw yung interval ng pagpapalit natin ng oil dahil hindi masyadong mabilis dumumi. So kumbaga may feedback na rin po siya mula sa ibang mga riders. So kung tatanungin nyo ko kung okay lang gumamit nito, ang sagot po dyan ay susubukan pa lang po natin at titignan po natin. So syempre tayo nagre-rely lang sa experience natin, personal experience, at kung di ko pa naman na-experience yung isang bagay dito sa ating mga motor, ay di naman ako agad-agad magbibigay ng feedback. So part na din po ito ng Change Oil series natin at kadugtong ng mga videos natin kay Pindot, kung saan ito may yung mga nirecommend nyo sa comment section, nilista po natin lahat at susubukan po natin yung ilan sa mga pinakamaraming comment na oil, including na nga itong Shell Advance Long Ride. So nandito po yan, maraming bumoto dyan. Actually dalawa yung Shell, yung isa yung 5W40 yung AX7. So yun, pero marami pa tayong pagpipilian dyan. Kaya kung kaya naman para sa change oil natin ngayon, gagamit po tayo ng Shell Advance Long Ride, which is may magandang reviews nga para dito sa ating Honda Click. So take note lang po sa mga MA na gagamitin natin sa scooter, bilang lang po yung mga magagandang quality at pwede nating i-interchange na gamitin sa ating mga scooter. Katulad na nga lang nitong Shell po natin. So isali na po natin siya sa ating mga motor. Ngayon, bago natin isalin itong bagong oil natin, pag-usapan natin kung ano yung mga fake. Baka naman kasi bumili kayo ng fake, lalong masira yung mga motor nyo dahil yung mga fake na oil, pangit po talaga yung quality nun at nagsisira po siya ng mga engine parts. So basically, para hindi kayo mapeke, punta po kayo sa mga Shell, sa mga tindahan ng Shell. Panigurado meron sila nito. So makakasure po kayo na hindi fake yung mabibili nyo. Pero kung sakaling bibili kayo ng online or bumili kayo sa mga motor shop lang, para ma-assure nyo na hindi fake yung ilalagay nyo, kita nyo dito may code tapos fill here. Try natin kung may lalabas. Ayan, kung makikita nyo po dito, may barcode po siya. Ayan, kung makikita nyo, may code, may number. At yon, natanggal po natin siya ng buo. Tapos, dito pa sa likod, meron din po dyan. Ayun, nasama lang. <laughs> Kala ko wala. So ayan, pag may doble po siya na ganyan, original po ilalagay po natin. Walang ganyan, wag nyo na pong ilagay. Fake po yun, bili na lang po kayo ng bagong oil. Ayun, buksan lang natin siya. Sa price po nito, kung di ako nagkakamali, nasa 370, magpo 400 na. May kamahalan lang talaga siya. Kasi nga medyo quality yung mga oil ng Shell. So 1 liter po ito, 800 ml kailangan natin. Kaso wala tayo panukat. So tansyahin na lang natin na may matirang 200. Tsado ko na rin naman. Gamit lang tayo ng magic embudo. Ayan, sa guys ko ngayon, liha yung embudo natin, no? Nag-i-improve na tayo. Ayun, tira lang tayo ng 200 ml. Tansyahan gaming lang tayo. Yun, pwede na yan. Pag sumobra, makikita naman natin sa dipstick natin eh. Punasan lang natin tong dipstick tapos sukatin natin. Yan, malinis na malinis yung dipstick. Patong lang natin siya, wag natin itetread. Iyon, saktong-sakto sa taas. Ayan, mas kita na. Sakto lang sa guhit. Yan yung gusto ko pag nag-change oil. Ayoko yung nasa mababa or nasa gitna. Then pagkatapos, takpan lang natin, painitin natin yung motor natin.
Iyon, no? Unang bukas ng makina gamit itong Shell. Sa ngayon, syempre, hindi pa natin alam kung ano yung pagkakaiba niya compared sa mga naunang oil na ginamit po natin. So ngayon pa lang po kasi natin ginamit ito. Para magkaroon po kayo ng idea sa magiging experience natin dito. Mag-update po ako after a week sa comment section. Tignan nyo na lang yung pin comment. Tapos after a month, gagawan ko siya ng review or ng motovlog. Also, tignan din natin kung kaya nga niyang umabot ng 6,000 kilometers. Pero hindi naman talaga natin paabutin. Siguro 1,000, sisilipin lang natin yung oil kung medyo malinis pa siya or kung umiinit po siya sa makina. Minsan malalaman natin na marumi na or hindi na okay yung oil pag medyo mainit na sa makina. Itong synthetic, goods na goods naman eh. Ito yung pinaka-general na ginagamit ng iba. Pero ayun nga, gusto natin mag-try ng iba, mag-explore ng iba pang mga oil para nang sa gayon, if ever man mas better ito bukod dito, which is may kamahalan nga lang ng konti, baka magstay tayo dito. So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Shell Advance Long Ride Jaso MA2 para sa ating mga Honda Click. Bye-bye!